Ayan po, gumagalaw po. Ayan, tumingin po.
Sumingaw po. Sumingaw.
Ayun po, tinanggal po.
Sumingaw po, sumingaw.
Ayan po, nagtatakbo po naman.
Sumingaw.
Sumingaw po ang tiyan. Malapit na pong pumutok. Ayan na po, maglalaro na naman po siya ng IT Tower.
Kaya po, sabi.
Tumitingin po kung may pera. Ayan na naman po, ngingiti po yan. Ayan po, ngumiti po siya ng isa. Tignan po natin ang kadakalo.
Bumili choco. Sumingaw.
Yan po, lumalaki po ang tiyan niya. Ayan po, pakita po natin ang kanyang ito. Yan po, yan po. Ito po ang may sa aso. Ito po, yan. Ito pa po, isa. Ito pa po, at ito pa po. Yan po, ito po, unyango. Yan po. Yan po, JB. Ito po, yan. Yan po, lahat. Ito po. Yan po, tumingin pa po. Ito pa po, yan. Yan po.
Papa.
Yan po, yan po sila. Yan po silang lahat. Yan po po, tinan niyo na po, window shutdown. Yan po po, si ito po. Yan po, makita niyo po yan. Yan po.
Kantahin sa lupa. Japanese po.
Yan po. Yan, tama-tama yan po.
Matanggal.
Yan po po, ang laki ng mata niya.